Ayan na. Hello, guys. Oh, tingnan niyo sila.
Yung ano nila, oh, sitwasyon nila dito sa ano.
Nasa chalet kami ngayon ng Kiran. Kinaw girl lang.
Pasyari kami ngayon.
Kawawa, maluoy man.
Kawawa. Oh. Oh. Importante, busog. Oh.
Huwag mo baliktad.
Ano?
Patayin mo muna ulit.
Tapos,
Hello, guys. Mag-hi naman kayo sa vlog ko. Hi, vlog. Oh.
Guys, ito ang ulam namin.
Oh. Busog kami ngayon. Bahala na kahit cowgirl lang kami. Basta busog. Oh. Mag-hi ka. Hi ka naman dyan.
Hi.
Oh. Pansit, baka gusto nyo.
Ito yung first night namin dito.
Ah, first night in Kiran Resort.
First night, first night never die. <laughs> Oh, bakit ang
Huwag kayo dyan, ha? Nabubusog kami.
Kiran, di ba?
Kiran to sa labas lang.
Di ba ang Kiran dun sa kabila?
Yan.
Hindi, Kiran, Kiran na.
Oh, basta, basta resort.
Kiran ito below. Oh, yes.
Oh, basta resort.
Nasa labas pa lang tayo. Pero Kiran na.
Oh.
Hindi pa tayo nakapasok ng Kiran.
Kiran na to.
Ay, mo na.
Huwag mo nang pilitin, Jill. Huwag mo nang pilitin. Sabi ko sa'yo, masisira ang buhay mo.
Hanggang dito na lang kami sa kusina. Ganito na lang buhay namin. Oo.
Ang hirap na pala natin pag wala tayong upuan, no?
Kaya nga.
Hindi na tayo makatayo na mabilisan ba?
Iba na.
Ipakita natin, ipakita natin yung ref.
Oo, ito, ito.
Tapos, ang upuan, ang problema yun, oh.
Matanda na kasi. Iba na talaga yung
Dito.
Ito ang Oh, ito ang masakit sa akin.
Dito tayo magmisa.
Sa akin.
Hindi ko maunat. Ayun yung isa, oh.
Ganyan na siguro pag matanda, no? Dito na lahat.
<laughs> Ano yung bayad?
Narayuma, narayuma ba?
May apo na nga. Tingnan mo ako, anim na yung apo ko.
Suma!
Sa akin,
Eat, eat! Eat again!
Eat. My Philippines.
Hoy, gusto niya yan yung pagkain ko.
Filipino po.
Kahit ito.
Yung mga isda.
Pansit.
Hada tawol. Matagal pa yan kasi malamig yan.
Hada tawol, asa na pare.
Malamig yung tubig niya.
Hindi hati may baret, hata tawal, batser hada kalas.
May nilagyan pa siguro ng ice ng matanda yan eh kasi malamig-lamig.
Oh, may yelo nga daw.
Ay, tara, dito ka nagkuha sa amo mo?
Hindi na.
Malamig pala yan, nakalimot ako.
Uy, kaya.
Ang lamig kanina nang minom kami kanina.
Ito ang buhay namin.
Yun o, masarap inumin o.
Unang araw namin ito sa ano.
Daing.
<laughs> Kanina pa yan tinatarget niya ba?
Sa chalet.
<laughs> Sabi ko nga ito.
Nagbakasyon ako sa
Kanina pa to talaga nagtatarget sa cook eh. Maglabas ka ng baso dyan.
Baba, ganito kami. Oh, si Ate Junior.
Magtatagay na naman tayo.